Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Ngayon ay Friday yun. Friday po ngayon tayo sa kusina ni Kabelly. Another day yun. Sana po is maging maganda naman yung aming araw for today. Yun na ang aming ano, oh, opening, <laughs> opening and closing. Andito. <laughs> Andi, ang aga pumapasok ni Rona kasi wala siyang service kaya sumasabay siya kila Jovi. Tapos sa loob na ang si Jepoy tsaka si Poy. Ayun, nagre-ready sila doon. Ay, sipag ni Popo, oh.
Hello po mga kabelly.
Ayan, tsaka si Jepoy.
Ayun, good morning po mga kabelly. Gagawa lang tayo ng ating sauce para pag may dumating na customer, nakaready na po.
Ayan, nagawa sila ng sauce. Preparation lang po.
Uh, di pa po kami naka-uniforme, maya-maya po.
Ayan. Ikaw po, anong ginagawa mo po? <laughs> Sipag ah. Yun, may bisita po tayo. Good morning. From Nueva Ecija, si Ma'am Joy and si Sir, ano nga? Eh, so, Sir Archie, yan. Thank you po sa pagpunta sa kusina ni Kabelly from Nueva Ecija.
Mabilis na mga lutuin dito.
Opo. Eh, yung mga staff ni sila, sir. From Earnings Internet. Hi!
Hello po, good afternoon. Ay, good morning pala.
Yan, honey. Ito na yung order ng uh, isang T-bone, lechon belly, yun, ano pa? Lechon belly, eh, lechon belly, tsaka mga order nila.
Ilan lang yun?
Yun, and tatlong sisig. Andito na sila Ingo, yung closing.
Doctor, good morning po.
Yan. Opo. Yun, kakain na po kami. Time check, twelve twenty na po. Ang ulam namin is nakapaksiw na bangos at saka may prito pa ang bangos. Yun, yung ayaw ng paksiw. Kain na. Yun, babatiin lang po namin si
Ate Sheila and Tito Darwin.
Yan. Happy, happy anniversary! Yan. Yan. Thank you, ate. Happy anniversary.
Thank you, thank you, hey, thank you, thank you.
Yun, may order po tayo spicy wings and isang lechon belly.
And lechon belly.
So yan, nandito po tayo ngayon sa kusina. Ayan, habang wala po kaming uh, customer, yun, naka-break po sila. Diyan po yung mga morning. Yan, gumagawa po ako ng lumpiang Shanghai para po yan sa Sunday event po nila Kabelly. For sa Quezon City po yun. Ayan, two hundred fifty lumpiang Shanghai yung gagawin po natin.
Ayan po si Jan Jan, oh. Pumasok ulit siya ng four P M, oh, Jan. Alam niya na po yung gagawin niya pagdating niya. Siya po yung naglalagay dito ng mga, ano, lamesa. Sasabi lang namin, wag na lahat. Ayan, tapos wawalis siya. Yun. Kaway ka muna sa mga Team Kabelly. Okay. Ah, Jan. Sayo ka. Oy, oy. <laughs> Yun, ah, four o'clock po. Yun, wala po pa po kaming customer. Kasi pag yo, dyan dyan, oh. Yun. Yung order natin, Hungarian silog and lechon belly. Yan. Okay, dyan. <laughs> Pagod ka? Anong gawa mo? <laughs> Wala po.
Ito.
Yan.
Ilot me, ilot me. Ilot. Ilot mo. <laughs> Ilot mo, ilot.
Okay na, yeah.
Ilot.
Oy, hey, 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 hey,
Ilot. <laughs> Ilot me, masa mo to. High blood, high blood. Ilot mo siya, high blood siya. Puso.
yeah. Ano ba si Buso? Yeah, yeah. Yeah.
Ilot me. <laughs>
Ah, okay yan.
Oh, that's my boy naman, Papa Pogi. Gulo ka pa. Magulo pa. Oh. Diyan, diyan. <laughs> Oh, isa pa, isa pa.
Basak.
Oh, isa pa sa. Ice cream yummy. Ice cream good. <laughs> Oh.
Okay.
Papa Pogi. Gulot pa, gulot. Go. <laughs> O, itagyan po ng bulit.
Huh? Yeah?
Bulit, tawa. Taka nyo. <laughs> Oh, shout out, shout out.
Teka mo. Hello.
Loy.
Iba day.
Oh. <laughs> Ayos.
Oy, basak.
Nalagyo na.
Loy.
Halika.
Nandyan, Pugi.
<laughs>
Okay, bye-bye.
Ilang taon na?
Thank you, mate.
<laughs>
Eh?
Oh, thank you.
Salamat.
<laughs> Ito yung customer natin. Thank you po.
Bye-bye.
Ah, thank you, thank you.
Okay.
Yan. Oh.
Ako na pa pa kaya. Ay, hmm.
Kanta, kanta.
Ay, kung ibigay ka hayo siya. Di ko para sa iyan. Okay, bye-bye.
Oh, ikaw naman, ikaw naman, ikaw naman. Kanta, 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 kanta.
Okay.
<laughs>
Okay.
Oh, isa pa, isang bagsak. Oh, yung buldit, ang buldit. <laughs>
Okay. Pasak, bye-bye. Love you.
Ha?
Okay.
Opa.
Bye-bye. Bakit?
<laughs> Video mo.
Eh ba?
Ba?
Pag ko dyan dyan. Ah, basta ako eh. Ah, Kenny.
Ganda na sa mo dyan, ah. Nike na dyan.
Naki.
Nike, oh.
Baka ba, ah, ano, boy.
Da.
Mga bora pa, bor.
Bola pa ng bola.
May boy.
Dribble ka ba? Dribble, dribble.
Ano?
Dribble na ba?
Abo, ano?
Ah, oo, sige.
May bola. Ayan, ay, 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 ay,
So yung mga kabelly, magbabasketball daw siya. Okay, paano? Oh, dribble. Layo! <laughs> Dribble na ba? O, paano mag-dribble?
ay, ba, ah?
Jordan, Jordan. <laughs> Wala Jordan, wala Jordan. <laughs> Abi na dila. Oh, mga dila pala Jordan eh.
Ba?
Oh. <laughs>
Okay.
Ayos ah.
Ako.
Ang number mo? Four.
Okay, man. <laughs>
<laughs> Oh, sa shoot pa. Three point, three point. Filtro. Oh, dribble mo pa. <laughs> So yung mga kabelly, magaling mag-basketball yan, dyan.
Okay. Tagan. Nai, ate.
Oh, kabelly.
Penny.
Um,
Sabi ako, playboy.
ah, sabi ka playboy.
Diba?
Hmm. Paano three point?
Sabi ako.
The three point. Habol mo pa, habol mo pa. Jordan, Jordan. Paano Jordan? <laughs> Oh, galing ka.
Okay, okay.
<laughs> Stephen Curry.
Yeah.
Ang dribble mo kayo, mabilis. <laughs> <laughs>
Kaya
Wala niya. Dito. <laughs> Dito?
Forty. One seven.
Awa seven. Wala na yung mga na.
One seven, ha?
Wah. Mga niya.
One seven. No.
<laughs>
Go, go, go.
Ay, Gori.
Pagi.
Oo.
Awa.
Rukawa. Sendo.
Ha?
Sendo. Hindi kilala?
Ah.
Ano iba naman itong?
Fourteen. One four.
Pampor. Misui. Isa Slam Dunk po daw.
Damdak.
Yo, kabisado lahat ni Jan Jan yun. Yung mga karakter sa Slam Dunk. Ayan.
Ay, bye bye. Bye. Thank you. Ah, ganyan. Kaya ko po, no.
Four.
Ano? Sini.
Yun, order natin is sisig with rice and lechon belly. Oh. Ayan po, meron kaming, uh, opo, thank you po sa pagpunta si Ma'am Ruth and si Ma'am Maribel. Opo, si Popo po yan. From Australia and from Hawaii. Tas from Pangasinan po sila. Urdaneta, oh, layo po po. Yan. Thank you po sa pagpunta sa kusina ni Kabelly. <laughs> Oh, yun, ito na po yung baby back ribs sharing and beef broccoli. Yan.
Mainit yung laing na.
Sharing, ah, sharing laing and lechon belly sharing.
Lechon belly.
Yan, ah, sharing. Yan. <laughs> Yan, sharing. So, yan po, oh, sharing. Hmm. Yan. From Australia galing sila Ma'am Ruth and sila Ma'am Maribel from Hawaii. Yan. <laughs> Mamaya ma. Oh, may shoutout kayo, ma'am. <laughs> Okay, po, yan. Thank you po ulit. Okay. Sige po. Opo, salamat po po. Po. Yun, half fried chicken.
Yun o. Dapat pakuha na.
<laughs> May ganun pa. Bulalo. Yan. Yun, masarap. Yun, may order pa tayo isang kanin salad. Yan. Tita, salamat po. Ingat po kayo. Yun, isang order namin ngayon is B one tsaka isang lechon belly. Sarap ng ulam po namin. Ano to po? Talbos ng kamote, tuyo, and itlog po. Ay, hotdog and ala yung itlog namin. Ayan, may itlog pa po kami. May sausawan po. Kamatis and sibuyas.
Yeah.
Kain na dyan.
Apa?
Yun.
Yun, kain na po, kain. Sarap ng ulam namin. Ayan.
Ha? Ha?
Sili? Ah, sinangag daw, sinangag.
Bakit?
Kain po. Yun. Sarang. Kainan. Po. Po, kain na.
Kain po, ma. Kain po, ma. Ay,
Ano ulam mo po? Hotdog lang tuyo.
hotdog, tsaka tuyo.
So yung mga kabeli, ito po yung ating order na dalawang B one. Lechon belly with Hungarian. Jay!
Yun, thank you.
Ay! Diyan ka! Bakit? So yung mga kabeli, gabi na naman. So yun. Tayo sa kusina ni Kabelly. So yun, oras na. Meron pang kumakain dalawa. Happy birthday!
Thank you.
<laughs> Joke lang. Ito yung nilay nilang ano, Christmas light. Pinaikot po ni Kabelly. Kasi pagdating po ng gabi dito, presko po, mahangin. Dito masarap kumain pag ano, pag gabi. Naka-cover naman po. Para kahit may dumaan sa sasakyan, di pa sila na ano. Tapos ito yung table dito. Mga kabeli. Na.
Time check po, eight fifteen. May order pa po kaming dalawang baby back ribs. And yun, isang chicken inasal. May order pa ulit tayo isa, dalawang baby back ribs. Yun, baby back ribs. Ayan. And beef broccoli. Yun, may order pa ulit tayo isang kani salad po.